Good morning! So ayan guys, kilala niyo ba to, mga kamader? Oh, oh, may ganito ba kayo? Oh. Ito ang elephant ears daw yan. Elephant ears. So may babies naman siya, oh. May babies na siya, dalawa. So, ay, dapat at ay propagate na natin to kay kasi, diba yan? Babies. May dalawang babies, guys. So yan, mga kamader, kunin natin ang babies para maparami natin sila. Alo, ilang years na to sa akin kasi matagal-tagal na to. Yan, ganito tayo magpropagate ng elephant ears. Tawag, oh, elephant ears daw. Ay, basta. Yun na, tawag nila. So, hanapin natin kung saan. This is my first time, no, nag-propagate ng ganito. Hala, di man ako. Hirapan naman tayo sa kalisod dito, no? Hirap-hirap naman, guys. Kasi first time kong nag-propagate ng ganito. Yan, first time talaga. So, kaya pala yung binili namin to, mahal. Kaya kasi daw mahirap. Hirap-hirap daw. Mahirap, padaghanon daw, guys ba? Mahirapan sila sa pagpadaghan. <laughs> Oh, di ba? So, ayan. Hala. Paano naman to? Uy, hindi ko naman to alam. Hala, ano bang nangyari? Ah. Hala, paano ba to? Wala naman siyang ano. Kasi kailangan talaga na may roots. Uy, huwag kang mamatay. Mabuhay ka, mabuhay ka. <laughs> Yan, ganito na natin. Dapat siya ano, kasi hala, sa ano pa talaga siya tumubo, no? Ganito natin. Parang sa ano siya tumubo. Ah, ganito pala. Ayan. Ayan na ang babies niya, guys. So, ayan. Itanim na natin to. Yan. Sana mabuhay siya para maparami natin, no? Kasi to, 3 years na to sa akin, guys. Ito kasi, oh, 3 years na. So, ayan. Ayan. Another baby. So, ayan. Kung may ganito kayo, guys, ganito lang. Diyan lang yan sa pot, mga 3 years na. Yeah, 3 years na siya sa pot. So, ayan. Within 3 years, nagbigay siya ng 2 babies. So, ayan. Tanim na natin to. So, ito yung mother. Ang kaganda-ganda ng mother niya. So, siguro, magbigay na naman siya ng babies soon. So, ayan. Yan. So, ganyan lang. Sana magsibol na siya. Sana magbigay ka ng fruits. Aw, hindi naman fruits. Sana magbigay ka ng another babies in a year. Yan, ang ganda na siya. Katulad ni mother, maganda. <laughs> So, ayan. I'm sure mabuhay to, guys. Okay, kasi marami namang roots, eh. So, ganyan lang. Ganyan lang talaga magparami si mother ng mga tanim. Pero ano naman, no? Tawag nito. Take times kasi, no? Ay, hindi. Kasi dapat may pasensya ka talaga sa mga tanim. Guys, may patience ka talaga dito. Ayan. Ay, paano ba ito? Kung paganyanin mo, o di ba ganyan? Mas straight na pa siya, mas straight. Ayan. Mabuhay!
Buhay ka na dyan, ha? Yan. Magparami ka. Magpakalayo-layo at magpakarami. <laughs> So, ayan lang. Bakit naghiwi-hiwi ka man? Hiwi-hiwi ka, uy. Ayan, nag-straight ka talaga, ha? Ayan. Then, after 3 years, <laughs> after 3 years, guys, mga kamader, magbigay na naman ito ng dalawang babies. So, kaya, pag naibenta ko to, mahal-mahal. Kaya mahirapan tayo sa kalisod sa paghanap ng kanyang babies. Kasi mahirap siya maghanap ng kapartner, no? Mahirap. Hirapan siya sa paghanap ng kabibis. Kabibis. So, ayan. I'm just doing a video. Okay, there. That's the mother. But, so, yan na. Okay, because it's not straight, man. This one is not straight. The roots is not straight. So, ayan. Thank you for watching. Don't forget, heart, like, follow, and share. Bye. Oh, kamother. So, ayan. Hi, guys. Ito na yun, mga kamother. O, yung a month after, may baby na. Ito na yung mga baby ba? Yung pinakita natin sa video. Malaki na sila. Kay may nagyan og bagyo, guys, no? Kay kanina, nabali. So, lahat, three babies. So, pinapropagate ko ng three babies. So, itanim na natin dito. Kay wala namang nagpangayo-ngayo, guys. So, itanim na natin dito. Magandahan man ito, guys, kay pag naa na siya sa yuta ba? Oh, kana, sa na natin. Yan na. Kaming itanim na natin. Iba man kasing halaman to, no? Pag yung roots nila ba makatouch na sa ground, ay kahit ano na. Da-di-da-di-da. Yan. Itanim na natin sila kay ano naman sila, guys. Malaki-laki na sila. Laki na yung mga dahon. So pinapropagate ko na today. Kay na ano man, nabali man sila. Nabali ba kanina? So ayan yung mother, pinakita ko na sa inyo yun. Dapat ganito lang. Yan na. Tatlo man sila. So yung nag-mine last time, hala, mag-message na kayo, guys. Magdala na kayo ng ito na. Yan. Okay. Pag ganyan sila. Hindi na yan maano ba. Mix na natin. Wala nang time si mother, guys, kabisi-busy, no. Kararating lang namin. Kararating lang namin. Pero kahit busy to, guys, basta sa mga halaman, mga kamader, ay naku, kawawa, kawawa talaga. Yung mga halaman, love na love ko sila. O, ayan, so ayan. Dapat natin itanim talaga sila. Oh, ayan, oh, may roots na, oh. Ito yung mga babies. After a month pala, no, ganito na yung roots nila. So, tanim na natin ito kahit saan. Kahit saan makarating. Ayan, itanim. Tanim na natin. Ayan.
So, lagyan natin ng soil. Ay, mix lang to. Jungle ko naman to. Yung mga halaman na ganito, no? Para man sa gubat to bagikan. Ah, sa gubat jud. Sa jungle man to gikan, no? So, yan na kailangan ng soil talaga. Ano lang talaga. A little kuan ba? Pagmamahal. <laughs> A little pagmamahal. So, ayan. Mabuhi na yan, guys. Pag sila ay mabuhi, mabuhi na talaga. Mabuhay na. Mabuhay na sila. Buhay na yan. Tatlo lang naman yan. So, walang no problem. Ayan. Buhay na yan. Buhay na buhay. Kakapit na sila sa patalim. <laughs> Ayan. Dalawa na. So, may tatlo pa kahit ano na. O, ito pa. Another babies, di ba? Yung pinakita ko sa inyo, three babies. Sa gigantium natin. So, ngayon, three babies talaga yung itanim natin. Tapos doon, yun yung mother. Yung mother, guys, yung kinitak ko, no? May another babies pa naman. May another babies pa siya. Oh, may another babies pa. So, ayan. May ngayong ano namin kapitbahay. Kaya laro yung mga bata ba? Ayan, laro-laro sila. So, ayan. Bahala na sila. Bahala na kayo dyan. Bahala na kung mabuhay ba sila. Basta na, itanim ko na sila. Bahala na. Basta wala silang masabi sa akin na, "Uy, pinabayaan niyo ako, mother." Ah, di ba? Yan. Dapat talaga may lupa sila, no? Ay, talaga. <laughs> May care sila. Oh. Lupa nga. So, yan. Care na. Ma-care ko na yan. Ay, yung manicure ni mother, nawala. Yung kamay ni mother. <laughs> Nag-manicure pala ako kagabi, no? Ay, nako. Wow, nila lang. Ayan na. Ano natin, kay. Oh. Pa, ayan na. Ayan na siya, guys. Teng, tatlo. So, I'm sure, mabuhay na yan. Mabubuhay na yan sila talaga. Oh, di ba? Buhay na yan. So, ilagay ko na dito, doon. Yan. Tapos, ito pa, guys, so, ano ba? Ito naman, ay nako. Mahulog man talaga sila, oy. Mahulog sa mga, ano ba, wala na akong soil, wala na ako ang. So, ayan lang for today's video, guys. Ay, marami pa tayong gagawin. Ah, bye! Thank you for watching. O, ayan na guys, magtanim na naman tayo nitong Maduka. Nerophilia daw to. O, ayan, i-replant na natin. Wow, mini, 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 mini. Mini, mini, mini. Okay, ayan na. Replant natin. Okay, good morning, guys. Magtanim na tayo here. This one. Ayan. Okay, good, good, good. O, di ba? May assistant. O, di ba guys? Ang asawa ko na my husband helping me na. O, di ba? Ayan, kakagising lang ni mother, no? Nagtanim agad.
Another pack.
Kasi mamatay man to pag hindi natin i-transplant. Oh, ayan. Another pack. One at a time. Oh, that one is enough. Eh. <laughs> Kasi guys, yung mga birdie kasi, lumilipad-lipad dito. Tapos nag-iwan ng mga seeds ng ganito. So, ayan. Di na namin bilhin to kay. Ano lang guys, parang iniwan lang to ng mga bird ba. Tapos, nitubo siya, guys. Nag-sprout diri sa amo ang ground, sa amo ang back. Ayan. See that? Oh, ayan. Mahal kaya to pag binili mo sa store. Oh, ito guys, oh. Ayan.
Pull it up.
Marami dito sa aming paligid.
Oh, ayan. Ay, nako, these roots. Kana lang siya. Ayan. Sana mabuhay ito. Sana mabuhay ito, guys, no? Ayan. Ay. Ay, bakit na? Hiwi-hiwi man siya, oy. Oh, di ba? Tayo ay magtanim-tanim. Every morning, we're planting kasi, guys, no? Oh. Ay, may Bermuda man, oy. Bigay man kasi ito ng Maykapal. <laughs> It's a blessing. The bird give this to us. Jesus will make it grow. Ayan. Magsaksak. Sinagol muna tayo, guys. Kaya andito man yung asawa ko. Oh, here.
How many more you need?
I have to count it. One, two, three. What about this one? Like 20 pieces.
Okay.
So you have to count. Oh, 25. Sorry. Oh, this one is not. It's different. This one is a money tree. <laughs> We're gonna <laughs> may money tree pa, guys. Okay, kasi yung birdie lagi. Yung birdie ba, no? Alam niyo na si birdie. Palaging kumakain ng mga seeds, no? So we have to plant this too. This one. Ayan. Ayan, ayan. Sana mabuhay na. Oh, di ba? Dami na. Ay, nako. Paspas naman mo. Bilis naman yung magkalot, guys. Uy. Way, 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 way. So, ayan. Wow. Money tree. Money tree ang isa at saka yung isa is different tree. Wala.
Oh, that's why that taproot went so far.
Hmm? Miracle kaya itong ano, no? Mga tanim na ba na binigay sa Maykapal. Eh, kasi yung mga roots, ay nako. Kaya pag malaki naman kasi sila, no, nasa ground lang, ay nako. Mahirapan na tayo sa kalisod sa pagtanim-tanim. So yan, isali na natin itong money tree. Wow, ito oh, malaki. Sana mabuhay ito, mabuhay naman ito siguro eh. I think this one will live, no? The big one.
Yeah.
Yeah, just dig the big one. Get the big one first.
The big one.
The mini there, oh.
You keep saying it's money tree.
Yeah, this one is a money tree.
Yeah. No, look at that.
So, ayan lang, guys. So, ayan na sila, guys. Tinanim na namin sa pot. Ayan. Yan. Nalagyan na sa edge. So, hanggang dito lang. Don't forget, heart, share, like, and follow. Bye.